Magandang araw sa inyo, mga katuhog, at isang masalimuot na araw naman sa akin. Na double kill kasi ako. Nung isang gabi, na hold up yung isang tao ko. Tapos ito namang umaga, nagkaroon din ako ng malaking problema dahil yung isang cart ko naman na disgrasya. Pero tatalakayin ko sa inyo is yung pagka-hold up ng isa kong vendor. At bibigyan ko kayo ng ilang paraan at realization na naisip ko sa pagbabago ng sistema ng aking negosyo. Ito kasi yung kwento. Yung isang vendor ko kasi na hold up nung isang araw. Hindi naman ganun kalaki yung nakuha, pero syempre, tangay pati yung puhunan namin. Pero ayos lang naman kasi hindi naman siya sinaktan ng mga hold-upper. Kaso nagkaroon siya ng trauma na hindi na ron magtinda uli. Bandang 9:30 ng gabi, nung pauwi siya galing pwesto, medyo madilim yung kalsada at halos walang dumadaang sasakyan. Konti lang rin yung kabahayan dun sa lugar na yon. Kasi medyo bukid pa, kaya unsafe pa talaga sa motorista na dumaan sa lugar na yon. Habang tinatahak niya yung kalsada na yon, may sumabay daw na dalawang motor sa kanya. May dalawang angkas, bali apat na tao yung hold-upper. Bigla na lang daw siyang kinat dun banda sa mga lubak-lubak na daan. At bumaba yung dalawang hold-upper at tinutukan siya ng baril. Opo, baril po yung tinutok sa kanya kaya siya nagkatrauma. Pinipilit kunin yung cellphone niya at hinahanap sa katawan niya. Hindi naman nakuha yung cellphone dahil naitago niya kagad dun sa bandang puwetan niya. At habang kinakapkapan siya ng isang hold-upper, yung isang hold-upper naman hinahalongkat yung cart niya para hanapin yung pera niya. Hindi naman mabilis nakita yung pera niya dahil tinago niya daw ng maigi. Ang problema, tinakot siya ng hold-upper na babarilin siya at papatayin siya kapag hindi niya binigay yung pera niya. Kaya sa sobrang takot niya na baka barilin siya, tinuro niya kung saan nakalagay yung pinagbentahan niya. Pagkatapos, tinulak siyang palayo. At mabuti na lang may dumaang sasakyan kung saan siya hino-hold up. Kaya naalarma yung mga hold-upper para umalis. Pero hindi pa rin nakontento yung mga hold-upper kasi kinuha pati yung susi ng motor niya. Kaya ang akala ng vendor, pati yung cart niya kukunin din at tatangayin. Pero sa awa naman ng mga walanghiya, hindi naman tinangay yung cart at iniwan siyang takot na takot dun sa lugar na yon. At dun siya nagkaroon ng pagkakataon para tawagan ako, para ipaalam yung pangyayari. At sa nangyaring to, may mga paraan akong natutunan para hindi na maulit to at magamit din ng iba para hindi rin sa kanila mangyari. At sa nangyaring to, may mga realization ako at natutunan. May mga ilang sistema na dapat baguhin para hindi na maulit to at makatulong na rin sa iba para hindi rin sa kanila mangyari yung pangyayaring to. Realization at sistema na dapat kong gawin para hindi na maulit ang pangyayaring to ay mas maaga ang aalis at mas maagang uuwi. Yes, dapat mas maaga silang umuwi para sa safety na lang din nila. Mas marami silang makakasabay sa kalsada na galing din sa mga trabaho.
Dahil dito, maiwasan maging delikado sa pag-uwi dahil maraming silang makakasabay at maraming tao pa sa kalsada. Bababa rin yung tsansa na mapahamak sila o ma-hold up sila. Realization at sistema na dapat kong gawin para hindi na maulit yung pangyayaring ito ay dapat may kasama sila o partner sa isang lugar kung saan sila nakapwesto. Kung marami kang cart, pwede mo ihanap ng location yung isang cart mo na maaaring magsabay silang pauwi. Sa ganong paraan, magkakaroon ng kapanatagan yung mga vendor. At maiwasan yung porsyento na maaari silang ma-hold up o lapitan sila ng masasamang loob dahil dalawa silang nakamotor at magkasama. Realization at sistema na dapat kong gawin para hindi na mauulit ang pangyayaring to bago o mas maaga bago sila umuwi. Sa ganung paraan, bababa yung porsyento malaki yung makuha ng mga holdupper o masasamang loob kung sakaling ganun uli yung mangyari. Hindi lahat kasi makukuha nila dahil nakuha mo na. Liliit din yung porsyento na malugi ka kung sakaling ma-hold up uli yung vendor mo dahil nakuha mo na yung pera. Kaya kung wala ka naman ding ginagawa at marami yung cart mo, kolektahin mo na yung mga pinagbentahan nila bago sila umuwi. Siguro mas maganda ugaliin na natin o idagdag na natin sa sistema natin yung pag-collect ng mga benta nila. Siguro isa itong sistema na kahit malalaking negosyo ginagawa to. Minsan may nakikita akong mga armor car na nakaparada sa mga establishment na may malalaking negosyo. Yung may mga security na naka-escort na may mga baril. Ganong example yung nakita ko na dapat kinokolekta na yung sales ng mga vendor. Ayan yung tatlong realization at sistema na dapat natin gawin para maiwasang malugi at maging safe yung ating mga empleyado. Naniniwala kasi ako na kung magtutulungan tayo mga may-ari ng maliliit na negosyo at mga vendor na kagaya ko, ay maiiwasan nyo rin yung ganitong kamalian at magdadagdag ng bagong sistema para makatulong at mas ma-improve yung ating negosyo. At syempre, magkakaroon tayo ng isang malupit na sistema o pamamaraan para mag-improve ang bawat isa. At para hindi rin tayo magulangan ng mga taong mapanglamang. Naniniwala rin ako na kung magkakaroon tayo ng isang sistema, ay malaking tsansa para hindi tayo madugas ng mga magnanakaw at maiwasan ang ating pagkalugi dahil lang sa masasamang tao na wala nang ginawa kundi manlamang ng kapwa. Kaya dapat magtulong-tulong tayo gumawa ng isang sistema na makakatulong sa bawat isa. Samahan niyo akong kalabanin o alisin sa buhay natin ang mga taong mapanglamang sa pamamagitan ng paggawa ng sistema sa ating maliit na negosyo. Magagawa natin to ng sama-sama. Nga pala, may ginawa akong grupo, samahan ng mga vendor at maliliit na negosyo para lahat ng problema pagtulong-tulungan natin at sa ikagaganda ng sinimulan nating sistema at malulupit na pagpapatakbo sa maliit nating negosyo. Huwag tayong mawalan ng pag-asa.
Normal na may mga challenges tayong maranasan. Ang importante, parehas tayo sa buhay at matuwid tayong naghahanap buhay at hinding-hindi nanlalamang ng kapwa. Tuloy-tuloy lang, bibigyan din tayo ng magandang resulta dahil sa mabuti nating ginagawa, sa tulong ng sipag at tiyaga at malasakit sa kapwa. Kung darating man tayo sa mga pagsubok, isipin natin na may kakampi tayo sa taas na palaging gumagabay sa atin at nagbibigay ng napakaraming pagsubok para lalo tayong tumibay. Huwag kalimutan ang magpasalamat sa Kanya dahil pag nalampasan mo yung problema na ibinigay niya o pagsubok na binigay niya, mas malakas ka na. Kung gusto nyo matikman yung aking produkto, yung Proven Chicken Skin, at kung madadaan kayo sa mga pwesto ko, meron ako sa Pulong Buhangin, sa PUP, sa kanto ng Balaseng, BDO Pulong Buhangin, at saka All Homes. All Homes Pulong Buhangin. Meron din ako isa sa Kipombo at saka dalawa sa Pande. Pande Bulacan. Isa sa Siling Bata at sa Pande po, Siling Bata at sa Masway sa may pabahay po. Salamat!